Dito sa ating mundo, may kanya-kanya tayong hinaharap na pagtitiis, pagdurusa, at paghihirap. Paano na lang kung ang pinakamasakit ang iyong maranasan? Ang kalbaryo sa mga aswang. Paano ko ito nasabi? Pakinggan ang aking kwento.
Horror Night Full Moon Stories.
Ako nga pala si Leia, 18 anyos. Lumaki sa Manila, pero sa probinsya ako pinanganak. Masaya ang aming pamumuhay, kasama ko ang aking ama't ina at nakababatang kapatid na si Menard. Ang kwentong ibabahagi ko ay tungkol sa kalbaryong naranasan namin ng aking matalik na kaibigan at kababata ko na rin na si Sharon. Nangyari ito sa aming probinsya at ito rin ang dahilan kung bakit nasa Manila na kami ngayon naninirahan. Araw ng Sabado, wala pang pasok. Masaya akong nanonood ng TV nang may tumawag sa akin mula sa labas ng bahay.
Leia.
Lumabas ako ng bahay upang tingnan ko kung sino ang tumatawag sa akin. Nang makita ko, ay ang kaibigan ko palang si Sharon. Sharon! Ikaw pala! Bakit?
Mamasyal tayo, Leia.
Ah, pwede naman. Teka, magpapaalam lang ako kay inay. Pinuntahan ko si inay sa kusina, nakasalukuyang abala sa pagluluto. Inay, maaari po ba akong sumama kay Sharon? Mamamasyal po kami. Sige anak, pero huwag magpapagabi ha. At dapat pagsapit ng oras ng kainan, ay narito ka na. Ang mahabang habilin sa akin ni inay bago ako nito pinayagang makaalis. Hindi mawala sa labi ko ang ngiti habang naglalakad kami ni Sharon dahil sabik akong makalabas at makalayo sa aming tahanan kahit man lang ilang sandali. Masaya kami nagkwentuhan at nagtatawanan. Malakas na halakhak naming dalawa ang tanging maririnig sa paligid.
Nang hindi namin namamalayan na napadpad na pala kami sa tabing dagat, malapit sa bundok. May napansin kaming bahay sa banda roon. Na-curious naman kami kasi bakit magkakaroon ng bahay doon? E pribado na ang lugar na iyon at malayo sa kabihasnan. Sharon, tingnan mo sa malapit sa bundok. May bahay na nakatayo. Di ba noon, wala pa iyon?
Oo nga, no? Bakit kaya nagkaroon ng bahay doon?
Nagtataka man si Sharon ay binaliwala na lang namin. Nagpatuloy na lang kami sa aming pamamasyal. Tumagal din ng ilang oras ang aming pamamasyal bago namin naisipang umuwi at magpaalam sa isa't isa. Mukhang nasiyahan ata kayo sa paggagala, anak. Kaya matagal bago kayo nakauwi. Oo nga po, inay. Pasensya na po kayo. Ayos lang, anak. Basta huwag lang kayong pagagabi sa susunod ng kaibigan mo sa daan. Delikado pa naman ang panahon ngayon. Opo, inay. Ang sagot na pagpapasensya ko sa aking ina na nag-aalala sa akin sa tuwing aalis ako ng bahay. Inay, napansin niyo ba yung bahay doon, banda, sa tabing dagat? Oo, anak. Bali-balita nga na may mag-anak na aswang ang nakatira doon. Kaya kayo, huwag na huwag kayong lalapit malapit sa bahay na iyon. Saad ni inay na namimilog pa ang mga mata sa pagkikwento nito. Nararamdaman ko tuloy ang takot ni inay sa kanyang mga sinasabi. Paano niyo naman nasabi, Nay, na totoo ang sabi-sabing iyon? Ayon iyan sa ating kabarangay. Sabi, gabi-gabi may nawawalang hayop at bata dito sa ating karatig bayan. Kaya anak, mag-iingat ka palagi. Napatango na lang ako at hindi nakasagot sa sinasabi ni inay. Dahil kahit ako ay natatakot sa seryosong pagkikwento nito. Matuling lumipas ang mga araw. Pasukan na naman. Habang naglalakad ako papuntang eskwelahan, ay madadaanan ko muna ang bahay ni Sharon. Kaya sabay kami nito laging pumapasok.
Mabilis natapos ang oras. Nakita ko si Sharon na nakabantay sa akin sa daan upang sabay na kami nito umuwi. Habang papauwi kami ay napansin namin ang nagkukumpulang tao sa gilid ng kalsada. Kaya lumapit kami ni Sharon. Halos masuka kami sa aming mga nakita dahil isang buntis ang wakwak ang tiyan at nawawala ang sanggol sa sinapupunan nito. Agad naman kaming umuwi ni Sharon at naikwento ko din sa inay ang tungkol sa buntis na nakita namin.
Delikado na talaga ang mundo ngayon. Kahit saan lugar ka naroroon, mayroon talagang mga halang ang bituka.
Singit ni tatay, nakararating lang galing bukid. Pagod na pagod pero sa narinig na pinag-uusapan namin ni nanay ay tila nabaliwala iyon. Oo nga. Siya nga pala, Leia. Paalala lang namin ng tatay mo sa'yo. Huwag magpapagabi sa pag-uwi dahil bali-balita ang kumakalat na gumagalang aswang na dito sa ating lugar ngayon. Napatango na lang ako at hindi ko na nagawa pang makapagsalita. Dahil sa nangyayari at balita sa aming lugar, ay kinikilabutan ako sa takot. Nang sumapit ang gabi, maghahapunan na kami ng maaga upang maaga kaming makatulog at makapagpahinga. Nang nasa kasarapan ako ng pagkakahiga, ay napabangon ako dahil sa aking naririnig mula sa labas ng bintana. Nang sumilip ako, ay may mga matang nakatingin sa akin. Kinusot ko ang aking mga mata. Baka namamalikmata lang ako sa aking nakitang nilalang. Ngunit wala na akong nakita nang magmulat ulit. Kaya kahit bahagyang natakot ako, ay ipinasya ko na lang matulog muli. Kinabukasan ay maaga akong nagising dahil sa sigawan ng mga tao na nagkukumpulan sa labas ng bahay namin. Nang silipin ko kung ano iyon, ay halos nanindig ang aking mga balahibo sa aking nakita. Tatlong batang nakahiga. Nawawala ang kanilang lamang loob. Ganoon rin ang puso nila.
Umatake na naman ang salot na aswang.
Saad ng may katandaan ng lalaki. Nang maya-maya nagring ang aking telepono, na ang nasa kabilang linya pala ay aking kaibigang, si Sharon.
Leia, kalbaryo ang sinapit ng tatlong bata sa Sinasabi nilang aswang.
Oo nga, nakita ko mula sa bintana namin ang pulutong ng mga tao. Nang mapansin ko na ang lahat ng taong naroon sa lugar kung saan ang mga bata'y nakahandusay ay lumingon sa akin sa bintana kung saan ako naroon. Lahat sila ay nakatingin sa akin. Napansin nila na nakamasid din kasi ako. Dahil doon ay nakaramdam ako ng kaba mula sa kanilang pagkakatingin sa akin. Ngunit binaliwala ko na lamang iyon. Sumapit ang hapon. Malakas ang ulan. Sabayan pa ng kidlat. Wala pa rin si Itay sa bahay. Nag-aalala ako sa kanya. Kaya nagpaalam ako sa inay na susunduin ko si Itay sa bukid dahil wala siyang dalang payong o kapote. Kaya siguro hindi pa siya makauwi. Pinayagan naman ako ni inay, kaya dali-dali akong pumunta sa bahay nila Sharon upang magpasama sa pagsundo kay Itay sa aming bukurin. Sinamahan naman ako nito. Binagtas namin ang daan papunta sa bukid. Nang sa di kalayuan sa aming daraanan ay may masipat kaming mga matang dalawang malaking aso na nakaabang sa amin. Nangilabot kami at hindi makakibo sa pagtayo dahil sa mga wangis ng malalaking aso na hindi pangkaraniwan. Nang nilinga ko si Sharon, napansin kong napaihi na ito sa kanyang suot na short at nangangatal sa labis na takot. Nang maya-maya ay nakita naming nagsitakbuhan na ang mga ito papunta sa aming direksyon. Nang malapit na sa amin, ang dalawang asong iyon ay naguunahan at nanginginig kaming nagsitakbuhan pabalik sa aming pinanggalingan. Sadyang mabilis ang mga aso sa pagtakbo. Nang maya-maya ay nagulat ako sa aking narinig na sigaw ni Sharon. Nahagip na pala ito ng kalmot ng matutulis na kuko ng isang aso sa kamay. Nang maya-maya ay nakaramdam din ako ng sakit sa aking braso dahil nakagat na ako ng isa pang aso na nakasunod sa akin. Winasiwas ko ang aking braso kaya tumalsik ito. Ngunit nang makatayo ay hinabol na naman ako nito. Duguan na kami ni Sharon. Ah! Dali! Sharon! Bilisan mo pa ang pagtakbo!
Oo, ito na nga.
Tulong! Tulungan niyo kami!
Nagsisigaw na kami at nataranta ni Sharon sa nangyayari sa amin. Nang makakita ko ng isang sanga sa daan, pinilit kong kunin iyon at ubod lakas kong pinaghahampas ang asong itim na kumagat sa akin. Dahilan upang pumalahong ito at umiyak dahil nasapul ko ito sa ulo. Nang si Sharon naman ay makakuha ng batong matulis at pinukpok din niya ng ubod ng lakas sa noo ang humahabol sa kanyang aso. Kaya naman ay mas lalo pa naming binilisan ang pagtakbo na kahit may mga tama na kami ni Sharon sa katawan. Dahil ang alam namin, hindi lang iyon ang aabutin namin sa mga pangil at kuko. Pag kami ay nasukol na talaga nito o nahuli. Samantala, oh, nariyan ka na pala. Nasaan ang anak mong si Leia? Bakit di mo kasama?
Ha? Ano? Eh wala naman akong nakasalubong sa daan. Bakit mo pinayagan ang iyong anak na lumabas ng disoras ng gabi?
Eh, sasalubungin ka daw niya ng payong. Gawa nga ng naulan. Ayun, nagpasama pa sa kaibigan niyang si Sharon. May sasabihin pa sana si inay, ngunit nagdudumali nang umalis si tatay sa bahay. Bitbit ang itak niyang matalas. Pumunta sa mga kapitbahay at binalita na sumugod daw ako sa bukirin ng gabi na. Kaya naman, sa sinabi ng tatay na iyon, lahat ay nataranta, pati ang mga matatanda at pati si Sharon ay nalaman nilang kasama ko. Dala ang kanilang mga itak at iba pang matutulis na bagay ay nagdudumali nang nagsialisan upang sunduin kami ni Sharon. Nataranta ang mga ito dahil sa alam nilang may mga aswang na naglipa na sa paligid. Samantalang awang-awa ako sa sinapit ng kaibigan ko. Hinang-hina na siya, dulot ng mga natamo niyang sugat sa kamay ng mga aswang na aso. Akmang pagsasakmalin na kami ng mga ito sa katawan ng aking kaibigan na nawala na ng malay dahil sa sobrang pagod at takot, sabayan pa ng sugat nito sa katawan. Ako naman ay pagod na pagod rin sa katatakbo at kaiiwas aswang na humahabol din sa akin. Nang maya-maya ay, Makarinig ako ng mga paparating na mga kalalakihang may dala ng sulo at mga itak na walang iba kundi ang grupo ng aking ama. Agad akong dinaluhan ni Itay, samantalang kumaripas ng palayo ang dalawang malaking aso at mabilis na nawala sa dilim nang makita nila na may dalang itak ang mga kasama ni Itay at susugurin sila. Halos matroma ang kaibigan ko sa nangyari sa amin. Hindi ko lubos akalain na mararanasan namin ang kalbaryong iyon sa buhay namin. Ngunit hindi pa pala doon matatapos ang problema sa aming lugar dahil gabi-gabi pa rin ay may mga buntis at batang nabibiktima ang mga salot na aswang. Matuling lumipas ang araw at ang buwan at lalong lumalala ang problema sa aming nayon. Halos gabi-gabi, araw-araw na lang ay may nawawalang bata at mga buntis at araw noon ng linggo nang maabutan ko ang pinsan namin na si Lala. Sinabi niya na magbabakasyon muna siya sa amin dahil presko at sariwa ang hangin. Nag-aalala naman ako sa kanya dahil buntis ang pinsan ko. Ate Lala, hindi mo ba alam na delikado na dito sa aming lugar? Maraming bata at buntis dito ang mga namamatay. Balita namin ay sinasalakay ng mga aswang ang mga iyon.
Huwag kang mag-alala. Binigyan naman ako ng mga pangontra aswang ng kakilala kong albularyo sa amin.
Sa mga nagdaang araw ay naging maayos naman kami. Walang namiminsala o sumasalakay na aswang sa aming nayon. Panatag naman kami dahil alam naming ligtas si Ate Lala. Ngunit ng isang gabi habang nasa kasarapan kami ng tulog, ay may naulinigan kaming umaangil na hayop sa labas ng bahay. Ganoon din sa aming bubungan. Sa amin rin nakitulog noong gabi ang kaibigan kong si Sharon. Magkakatabi kami ni Ate Lala. Samantala sa kabilang silid naman sila Inay at Itay. Sunod-sunod na nagkalampagan ng bubungan ang aming naririnig. Kaya nagpasya si Tatay na lumabas dala ang kanyang itak. Halos pinagpapawisan na din ng malapot si Ate Lala at sinabayan pa ng pagsakit ng kanyang tiyan. Nakita ko si Itay na tumayo sa higaan. Nakita nito ang dalawang asong malaki na nagbabaga ang mga mata. Nasa gilid ng bintana ng aming higaan at ang isa naman ay nasa bubungan. Agad sinabuyan ni Itay ng katas ng kalamansi at asin ng nilalang na siyang nakapagpasigaw sa mga ito.
Agad na sinugod si Itay ng aswang na nailaga naman niya ang tangkang pagharibas ng kuko ng aswang sa kanya. Ngunit hindi niya napansin ang isa pang aswang, kaya natamaan siya ng kalmot sa braso. Samantala, ang aswang sa bubungan ay pinipilit na sirain ang bubong upang makapasok at makuha ang sanggol sa sinapupunan ni Ate Lala. Halos himatayin na sa sobrang sakit na nararamdaman ng pinsan ko. Wala ding nakakarinig sa amin dahil siguro ginamitan ng orasyon ng aswang habang abala si Itay sa pakikipagpambuno sa dalawang aswang sa labas. Hanggang sa nakapasok na sa loob ng aming bahay ang isang aswang. Dumaan ito sa siwang ng bintana at nag-anyong pusa. Tumutulo ang malapot nitong laway habang titig na titig sa tiyan ni Ate Lala at natatakam. Agad namang tumalima si Inay. Kinuha niya ang asin at sinabuyan ng pusang itim. Si Sharon naman ay nagdikdik ng bawang kahit nangangatog pa at binato sa aswang. Akmang susunggaban ng aswang si Ate Lala. Nahagip ng paningin ni Inay ang buntot pagi. Agad ito niyang kinuha at hinampas ng paulit-ulit ang pusang itim. Ito ang nararapat sa iyong aswang ka! Hindi naman magkandamayo sa sakit ang aswang dahil sa nadaramang sakit dulot ng paglatigo ni Inay. Kumaripas ng takbo ang pusang itim sa madilim na lugar. Samantalang lumabas naman si Inay upang tulungan si Itay. Halos mapaupo si Itay sa lupa sa tindi ng pinsalang tinamo. Sugat sa pakikipaglaban sa mga pusang itim. Agad namang nahataw ni Inay ng buntot pagi ang isa pang pusang itim na balak atakihin si Itay. Umatungal ito dahil sa sakit na darama. Nang akmang susunggaban ng isang pusang itim si Inay, ay mabilis itong nataga ni Itay ng itak niya, kaya umatungal din ito sa labis na sakit. Tatagain ulit ni Itay ang pusa nang mabilis itong nakatakbo sa madilim na parte ng gubat. Nang mawala na sa kanyang paningin, ay agad naman siyang bumalik sa loob. Agad na ginamot ni Inay si Itay at nawala na rin ang matinding kirot ng tiyan na nadarama ni Ate Lala. Nang gabing iyon ay dahil sa pangamba ay hindi na kami nakatulog. Himas-himas ni Ate Lala ang kanyang tiyan nang nakangiti.
Akala ko anak, mawawala ka na sa akin.
Nang maya-maya ay magliwanag na ang kalangitan. Saka pa lang kami kumilos upang gawin ang aming mga gawain. Namalengke sila inay at itay. Nang mula sa balkonahe ay nakita ko ang isang matandang babae na nakatingin kay Ate Lala sa baba ng tapat ng bahay namin at dumako ang tingin nito sa tiyan ni Ate Lala. Na habang si Ate Lala naman ay nakatitig lang din sa matanda. Agad akong bumaba ng hagdan upang makapunta sa harapan ng aming bahay. Ngunit pagbukas ko ng pinto ay wala na ang matanda. Naglaho na ito na parang bula. Ate Lala, sino yung matandang babae?
Ah, yun ba? Hindi ko nga rin alam kung sino siya.
Nasa ganoong kaming pag-uusap nang dumating si Inay at Itay. Nagluto na rin kami para sa tanghalian. Marami pa nga akong nakain kasi paborito ko ang ulam namin na dinuguan. Lumipas ang maghapon na hindi namin napagkwentuhan ang engkwentro namin sa mga aswang nila Inay, Itay at Ate Lala. Nang maghahaponan na kami ay naramdaman na naman namin ang kakaiba sa paligid. May huni ng tiktik kaming narinig sa bubungan. Agad naming tinapos ang aming pagkain. Nakiramdam muna sila inay at itay sa paligid. Samantalang habang nakikiramdam kami, ay may mabaho kaming naamoy sa labas. Sumasakit na rin ang tiyan ni ang aking pinsan. Kaya kinabahan na naman ako. Naisip ko, hindi talaga kami lulubayan ng mga aswang na ito hanggat hindi nila nakukuha ang kanilang pakay sa amin. Agad naman nagdikdik si inay ng bawang at hiniwa ang kalamansi. Piniga sa isang lalagyan. Si Itay naman ay kinuha ang kanyang bagong hasang itak at nakiramdam ulit sa paligid.
Aray, ang sakit-sakit na talaga ng tiyan ko.
Daing ni Ate Lala, napapaiyak na sa tindi ng paghilab ng tiyan kahit hindi pa niya kabuwanan. Sunod-sunod na huni ng tiktik ang aming naririnig sa labas ng bahay. Pilit sinisira ang aming bubungan. Hindi lamang iisa kundi dalawa o higit pa ang nasa labas at papalapit na ng papalapit ang huni niyon. Kaya mas tumindi pa ang takot namin, pati na si Ate Lala. Habang nakikiramdam kami at takot na takot ay kumikilos kami. Pinaglalagyan ni inay ng asin at bawang ang mga bintana upang hindi sila makapasok. Ngunit sadyang mabagsik ang mga aswang.
At gustong makuha ang kanilang pakay. Walang iba kundi ang sanggol sa tiyan ni Ate Lala. Inay! Pinipilit na namang pumasok ng mga aswang dito sa loob. Huwag kang magpapakitang takot ka, anak. Ito ang martilyo. Kunin mo. Kapag may pumasok ay pukpukin mo. Hula namin na sila rin ang aswang na gumambala sa amin noong nakaraan. Nagwika si Itay.
Sige, subukan niyong pumasok. Hindi pa talaga kayo nadadala. Pwes, sige, subukan niyo.
Kahit may takot ay hindi nagpakita si Itay ng kahinaan. Habang ako'y nakaupo katabi ng aking pinsan, pilit inilusot ng aswang sa labas ang kanyang kamay sa may bintana. Agad naman itong nataga ni Itay. Subalit hindi tumalab dahil makunat ang kamay ng aswang dahil sa ginamit niyang langis. Ang aswang naman sa may bubungan ay pilit pa ring sinisira ang bubong. Sa galit nito ay lumipat ng pwesto ang aswang. Sa pintuan ay pinipilit pumasok sa loob namin. Nang masira ang pintuan ay agad nakapasok ang aswang. Akmang aatakihin nito si Ate Lala nang mabilis na mataga ito ni Itay. Ngunit hindi tumalab ang talim. Matalim na napatingin ito kay Itay. Lumapit ito at hinagis siya, kaya napasandal sa pader. Na ininda naman ang pagkakahagis sa kanya ng nilalang. Nang matapos maihagis ng aswang si Itay, ay ang inay naman ang pinagbalingan nito at kinalmot. Nagpambuno sila. Nabitawan ni inay ang kanyang buntot page, kaya nadampot siya nito at inihagis din sa may pader. Nagkauntog-untog si inay, kaya nawalan ito ng malay. Inay! Inay! <laughs> Nang matapos ang aswang sa kanila, ay kami naman ang pinagpuntiryahan nito. Akmang sasakmalin ng aswang si Ate Lala, ay siyang pagdating ng kanyang asawa, kasama ng ibang kalalakihan. Ayon sa kanya, ay nakita daw siya ni Sharon. Papunta pala ito ng bahay nang marinig niya ang mga sigawan at pag-angil ng mga nilalang. Kaya humingi siya ng tulong. At saktong pauwi na ang asawa ni Ate Lala. Agad napatay ng mga kalalakihan ang dalawang aswang. Samantalang nakatakas naman ang isa. Sinunog nila ang bangkay ng dalawang aswang. Makalipas ang ilang buwan, ay normal naman na nakapanganak si Ate Lala at naging maayos na muli sa aming baryo, kung saan madami kaming napagdaanan na kalbaryo.
Inyo pong narinig ang kwentong isinulat ng ating magaling na writer na si Angel Bueno. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig at sa ating mga bagong subscriber. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Ito po ang inyong narrator na si Binibining Imahinasyon.